Araw mga manoy, mga manay, mga padi. For today's video po pala, pag-out natin sa trabaho, dumiretso tayo dito sa Chinatown, Ongpin Street, Santa Cruz, Maynila. Eto, napadpad nga tayo dito sa pinipilian, pinagkakaguluhan ng mga dimsum. Kaso nga lang, ang daming tao mga padi. Pag tsinaga natin to, abutin tayo dito ng palaspas. Kitang-kita nyo naman, haba ng pila. Kaya nag-ikot-ikot pa tayo. Hanggang sa nadaanan natin itong mga pampaswerte. Tulad nitong kitkit, ang daming bunga. Bukod dyan, mga tinitinda nilang prutas, nakakatakam, sarap mamili kung marami ka nga lang pera. Kaso nga lang, hanggang tingin lang tayo. Tulad nitong nadaanan ko, isa sa pinakamagandang halaman na nakita ko dito sa Ongpin. Sarap pitasin ang bunga. Kaso nga lang, bawal. Kaya ito, nung nagutom nga tayo, napadaan tayo dito sa Lingnam, isa sa pinakasikat na kainan dito. Since 1950 pa. Nako, panahon pa ng lolo ko to. Nakatayo na pala to. Hindi pa ako nabubuhay na ito. Ayan pala in-order natin, yung bestseller nila. Beef brisket, wonton mami mga padi. At saka yung siopaw asado, at saka bola-bola. Nilagyan na natin ng chili garlic yan. Chili oil pala nila. Amoy pa lang, nakakatakam na. Nakakabuhay, nakakatanggal pagod. Hanggang sa titimusan na nga natin yan. Ayan na, the perfect bite. Napakasarap, sumasabog sa bibig ang lasa. Parang gelatin yung karne, ang lambot. Tsaka tingnan nyo may itsura niyan. Yung texture ng noodles sila. Napakaswabe, napakalinamnam. Iba talaga pag sariling gawa mga padi. Hanggang sa hatulan na rin natin itong siopaw asado. Di na natin papatanggalin yan. Lalagyan na natin ng sauce sa ibabaw. Kaya tara, kain tayo. Ito rin yung bola-bola asado. Napakasarap. Masiramon mga padi. Siksik sa laman, di tinipid. Kaya ayan, naubos na nga. Solve, masiramon mga padi. Kaya pag uwi natin, tulugan na. Maraming maraming salamat mga padi.